Wala, walang mabiling face mask dito sa Mercury. Wala na. Wala mo rin. <laughs> Wala din pala guys. Oh, meron po kayong face mask? Ay, wala na rin. So yun guys, nagkakaubusan na ng face mask. Hello Jim Squad, Agahaw. Ah, uh, punta ako ng bayan. Medyo sinisipon ako eh. Bibili lang ako ng mask. Face mask. Yan. Try lang natin tong uh, ano ko, nabili kong chin mount sa helmet kung maganda yung kuha. Ay nako, ang init, umaga pa lang. Ah, nakukuha ko ng maayos. Naririnig niyo ba ako? <laughs> Testing lang to guys, testing. Meron kasi mga nagre-request na gumawa daw ako ng gumawa daw ako ng ibang vlog kasi nagsasawa na <laughs> yata sila sa puro bahay. Try lang natin to. Ito na yung bayan namin, ang bayan ng Cabiao. Traffic na din dito ngayon kasi maunlad na rin yung bayan namin kahit pa paano. <laughs> Ayos yun ah. Ang tagahawak ng cellphone. Ayan, dito ako bumili ng tiles guys. Bayan ng Cabiao. Naku po, may angkas pa na bata. Wala pang helmet. Oops. Singit ko, singit din ako dito sa gilid.
Ay, naku, ang aga ng traffic. Wala pang alas nuwebe, mag-aalas nuwebe pa lang. Ito muna tayo sa video. Mag-withdraw lang ako kasi wala na akong pera. Hindi tayo pwedeng gumarahe. Ito dito. Daming pila. So okay na tayo dito. Uy, N MAX. Ano, crash guard oh. Hindi pa lumalabas yung ano, yung twenty twenty ng N MAX. Ang alam ko sa March pa yata yan, oh, May. Sa Mercury Drug tayo, tingin tayo ng uh, face mask. Itong nakaraan linggo malamig na dito eh. Kaya maraming sinisipon eh. Pagka umaga, tapos paggabi, hindi na nga kami nag-electric fan eh. Ako hindi na ako nag-electric fan eh. Ah, ramdam pa rin yung uh, lamig ng January at February. Yan ang huwag natin kakalimutan, yung signal light natin. Kasi minsan nakakalimutan natin patayin. Nalilito yung nasa likuran mo kung liliko ka ba o hindi. Tulad yan. Yun, yung Mercury Drug. Malapit na tayo. Sana mayroon akong mabili kasi kakaubusan eh. Ah, bili na tayo. Wala, walang mabiling face mask dito sa Mercury. Hanap tayo sa iba. Try natin dito. Eh, meron kayong face mask? Magkano isang box? Ay, wala.
Ilan lang pala po? Ilan lang po bibili niyo?
Ha?
Ilan? Isa lang.
five pieces. Tingnan akong ten pieces. Sampung piraso.
Five lang.
Ah, five lang ba? Oh, may quota. five thousand. May quota sila. five, five pieces lang per person. Pwedeng bilhin.
Hindi ako pwedeng bumili ng sobra. Okay.
Para po makabili naman po.
Okay. Magkano yan?
twenty-five
Ay, ito pala, ito pala. So, yun guys. Nagkakaubusan na ng face mask. twenty-five. five pesos isa. Hop. Watch out. Kailangan abisto ka talaga. Pag nakasigil ka, kailangan gawin mong apat ang mata mo. Try kong bumili dito kahit limang piraso ulit. Oh, meron po kayong face mask? Ay, wala na rin. Okay. Thank you. Wala rin. Pagka ganyang nagkakaubusan ng face mask, yung mga nagbebenta, wag naman po tayong magsamantala. Ah, kasi merong nagbebenta na tinitriplihan nila yung presyo ng face mask. Pagka nagkakaubusan ganyan. Yun, tulad yung nabilan kong drugstore na yon, limang piso lang isa. So dapat ganon. Kasi parang nagiging makasarili na tayo pagka ganun ang ginawa natin. Sa halip na makatulong eh, nanggigipit pa tayo ng kapwa. Try natin dito. Uy!
Yo, Robert.
Wow. Sa manto kuma, sala na asali.
Nakakilala kaya mo itong nunal mo kaya niya.
Ala na. Ala mo rin. Ala din pala guys. <laughs> So confirm, wala rin dito. Ah, napuntahan ko na lahat ng drugstore dito sa bayan namin. Wala, walang mabila ng mask. Yung isa lang na yon, yung isang drugstore lang ang nabila natin. Pero hindi ka pwedeng bumili ng marami. Limang piraso lang ang pwedeng bilhin ng isang tao. Try ko dito sa isa. Ay, ayan. Face mask, out of stock. Wala talaga. <laughs> Huh. Ito, nakabili ko ng limang piraso. Ah, suggestion ko lang po doon sa mga nagbebenta ng face mask. Kung meron kayong mga stock dyan, ah, pwede nyo akong kontakin. Tapos, ah, bibilhin ko sa inyo yung face mask nyo para kung sakali, pwede nating pamigay sa mga kapwa nating nangangailangan ng face mask.
Wala eh, walang mabilan eh. Ito, ito, meron dito. Try natin dito. Daanan natin lahat ng uh, mga drugstore. Ate, meron kayo face mask? Meron? Pa- pabili ako. Magkano isang box?
Ay, per piece lang po. Pinakamadami na po yung sampung piraso.
O, pengi ako lima, eh, sampung piraso. Ayun, nakabili tayo ng ten pieces dito. Magkano yung ten pieces?
seventy po.
seven. So guys, ten pieces. Nakabili tayo. So ayan, naka fifteen pieces tayo kahit pa paano. Makakatulong lang yung face mask para hindi ka, para hindi mo mahawakan yung bibig mo, ilong mo, mata mo. Kasi sabi ni Doctor Ong, Willie Ong, mas malakas daw makahawa yung sa kamay. Lahat ng hinahawakan mo, kasi hahawak mo sa bibig mo, sa mata mo, yun daw ang mas malakas. Ah, kaya ah, mas mainam daw yung alcohol. Laging maghugas ng kamay na may sabon. Yun daw ang uh, uh, the best way na maiwasan yung hawahan. Kasi kahit daw wala kang face mask, lumayo ka ng four feet o five feet away from the person na merong uh, sakit, may ubo, sipon, hindi ka mahahawa kung malayo ka, may distansya. Pero kung nagbabahing siya at lahat ng hinawakan niya eh uh, nahawakan mo rin, siyempre pag nagbabahing ka, tendency no, nahawakan mo yung mata mo, yung ilong mo, uh, may sipon, hahawak ka sa mga kahit anong bagay. Pag yun nahawakan mo, yun, malakas yun ang malakas daw makahawa yung bacteria o yung virus. Pag nahawakan mo, uh, hindi mo maiwasan, nahawakan mo yung bibig mo, yung ilong mo, yung mata mo. Yun daw ang uh, uh, malakas makahawa. Okay na, naka fifteen pieces na tayo. Uh, para sa amin, kasi ako minsan na uh, kagabi sinisipon ako eh. Pero ngayon medyo nawala na. Raider. Kaya mabibilis yung mga yun. Tapos nandiliit pa ng gulong, pangkarera talaga. Pero tayo, itong Aerox natin eh, pang ano lang to, pang chill ride lang to, pang uh, long ride, pang hindi, hindi ito pang karera, hindi ito dinesign para pang karera.
Gusto kong ibiyahe ito ng malayo-layo eh. Pero abang-abang kayo guys. Siguro mga second week ng February o third week, bibiyahe ko ito ng malayo. Kaya nagpa-practice na ako mag, uh, uh, magkuha ng mga video na nakamotor. Titingnan ko kung maganda yung audio. Siyempre wala tayong mic, kaya hindi maganda yung audio. Kaya practice lang po. Ah, ah, nahakot ko na nga pala yung uh, mga tiles kahapon. eighty piraso, eighty pieces. Ah, fourteen thousand eight hundred. Ayan. Grabe, ang sakit ng braso ko. Ang bigat ng isang box. Apat na piraso lang, ang bigat. Tapos, sinakot ko sa tricycle. Hindi kaya ng dalawang balik. Unang biyahe ko, dala ko pitong box. Tapos yung pagbalik ko, nag-arkila ako ng isang tricycle para isang bal-, dalawang balikan na lang. So, yun. Tapos simula dun sa harap, dami sampay ah. <laughs> Simula dun sa harap, pinakot ko dito. Ang bigat, sobra. Nanakit ang braso ko. I-install nila Master Reggie bukas yung tiles. Sisingit lang nila every Sunday. Pero sana matapos nila ito bukas. Ito lang naman sala. Tsaka itong hallway kung kakasya yung uh, tiles na nabili ko, eighty pieces. Sorry, hindi ko na ibalik sa settings yung GoPro kasi ginamit ko sa motor. Uh, kaya medyo, kung napansin nyo, medyo oblong siya. Super view kasi yun. So ayan, binalik ko na. Medyo pinag-aaralan ko pa rin kung paano. Uh, siyempre wala tayong microphone kaya yung hangin napipick up niya. So guys, tapusin ko na to dito. Maraming maraming salamat ulit sa panonood. I'll see you in the next video. So Jen!